Hello po sa ating mga kababayan. Ako'y may tanong, kailan po kayo huling nakakain ng saludsod? Ayan oh, nagdala po sa atin si Miss, si kabayan natin si uh, Tita Karen. Ayan oh, galing po sa Bahi Agricultural and Fisheries. Kakatapos lamang ng panayam natin sa kanya and uh, napakasarap ng dinala niya sa atin na oraro, ar, oraro cookies. Uh, saludsod na gawa po sa oraro. So basically mga kababayan, ito ay uh, ano, ito ay uh, sa amin sa Torrijos po, ang tawag sa amin ito ay uh, sinaludsod. Yan, sinaludsod ho ito sa amin. Uh, pero dito sa Boac and dito sa Gasan, yan, ito ay saludsod. Yan, gawa po ito sa oraro. So, sabi mo kanina, nag-order din kayo nito, ano po? So, ikwento mo nga sa akin, itong doon, uh, pin-explain natin kanina, pero mas maraming mga kababayan kitang nanonood. Ang tanong ko, kailan ho kayo huling nakakain ng saludsod? Okay. Etong saludsod, gawa sa oraro.
Oraro flour or euro.
Or, oraro starch, oo.
Starch or euro.
Okay.
So, ito ay uh, pure, pure siya.
Mm-mm.
Wala siyang ibang additives. Ang kanyang lang ingredients ay buko, egg, and milk.
Humura. Okay, ito. And, uh, paano mag-order sa inyo? Ah, magkano ito? Yung uh, ilang piraso? Pwede kayong, pero ano po sila? Per kilo ng starch. Sige nga, i-explain nyo po.
So, kami ay per kilo ng starch.
Tingin po kayo dito.
Pag nag-order po kayo ng one kilo, ibig sabihin one kilo po na starch ang i-process ko. So, magsa-, mag, mag, uh, sabi lang kayo kung medium, small, or large. So, nakadepende po sa size. Pag medium po, uh, small po ay seventy to seventy-five piraso. Uh, medium, sixty-five to seventy piraso. And then large ay fifty-five to sixty piraso.
Mm-mm.
eight hundred fifty pesos po siya.
Ah.
So, pag naluto na yung one kilo nyo, magiging two, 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 two point five kilos na po siya. Luto na siya.
Okay. Pero for eight hundred pesos.
eight hundred pesos.
Tapos nasa, depende sa size, pero usually yung small sizes nyo, yung medium, o yung small sizes nyo, ilang piraso lahat?
Ah, bali, seventy to seventy-five piraso.
Oh, marami na po yun ha. Matutuwa na mara ilang tao na makakakain ninyo.
Kasi thirty, thirty grams lang po yun.
Correct, oo. Tapos maliban dyan, syempre meron din kayo mga produkto. Pakita natin doon, nilagay niya sa ano, pero ito po mga kababayan, dito na kayo, bili po kayo nito ha. Arrowroot cookies. Maliban po dun sa ating uh, uh, arrowroot cookies na nabibili natin sa Boac, uh, uh, Rehanos, pag, pag wala po doon, tikman nyo rin po kasi hindi ko pa rin ito natikman, uh, itong arrowroot cookies nila. Uh, titikman natin at uh, dito na rin po kayo bili. Bili rin po kayo sa kanila. Suportahan po natin ang ating mga farmers, uh, lalong-lalo na ang mga taga-Bahi. Pwede na rin po kayong mag-order dito. Tutulungan ko po sila para mai-promote ito. Maglalagay po tayo uh, sa uh, sa Facebook. Then pagagandahin po natin yung kanilang Facebook para dun ho tayo mag-order nito mga produkto na ito. So basically itong arrowroot cookies po natin na ito, magkano ito for one hundred grams? Ito, magkamali lang po ng printing pero ito one hundred grams. Magkano po ito?
eighty-five pesos po siya.
For only eighty-five pesos. Tuwang-tuwa ng inyo pong mga mapagbibigyan nitong arrowroot cookies. Hello, sabi, ay si Tita Jean Garniel Soleta is watching. Oh, yan. Okay, so ito for eighty-five pesos. Maliban po dyan, meron pa silang uh, ganito. Etong arrowroot din po ito, magkano ito?
one hundred sixty pesos.
For one hundred sixty pesos, ilang grams ito?
two hundred grams.
Ito po ang two hundred grams nila, okay? So, suportahan po natin ha ang uh, Bahi Agricultural. And uh, yung pong contact number po nila, maliban po doon, may iba pa po kayong mga product? Wala na. So, bili na po kayo ng uh, uh, oraro. Ilan na natin, ilan po yung ano niya dyan? Bilan natin sila ng oraro. Ilan yung, ah, okay. So, ito, para meron na siyang income. Eman, oh, bibili tayo nito. That's, uh, alam po yung mura-mura pa pala. Or doon lang kami sa mura-mura.
Wala na, sir. Ayun.
Ito, meron din dito silang ganito, oh. Ah... Uh, Ah, uh, yan. That's my favorite. Oh, dito ka na mag-order. Magkano yung ganito?
forty pesos.
forty pesos. Oh, bili ka ng isa pa. Ito. Oh, ano? Oh, bili tayo. Oh. Sir, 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 ano? Oh, oh, para sa kay sir. Ano masasabi mo?
Tikman niyo na po.
<laughs> Oh, yan. Oh, sino pa?
Hindi, ganito. Para matikman niya na.
Oh. Oh, tikman natin.
Ah, ito na.
Oh, yan yung isa.
Sorry, nakalimutan ko eh.
Papatikim na natin. Oh. Hi, Calvin. Bili ka na sa kanila ng orarot. Ako magabi, orarot, orarot, ora, <laughs> orarot. <laughs> Ng oraro. Ha, bili kayo dito. Kab- Cabiles Monsanto Christian Pautang, Wagas.
Baguhin na natin, Eman.
Yan. Para sa farmers ito. Mm, tikman natin.
Yung ano, ano dito, oh.
Ang bango.
Yung, ano dito?
Ang sarap. Mmm.
Ayun, nakalimutan ko lang. Para kayo.
Mmm, sarap. Mmm.
Isa, abaguhin namin yung setup din ng mga, ano, camera, abaguhin namin.
Parang puto seco. Ang sarap. This is it, pansit.
Kasi nagagalaw, di ba?
Wow.
Sipa, abaguhin namin.
Si um, ating kaibigan, police magician, Jan Vasco Constantino. Saan banda po yan, kabayan? At ako'y madalas nabili ng ganyan. Ay dami napasalubungan din sa Maynila.
Isa, lagi daw ng, ano, D N R background.
Sa Bahi po sila. Ang sarap.
Right there.
Ang sarap. Pure na pure. Oraro. Mm-hmm. Bili po kayo, ha? Mm.
Wala kasi din yung mga project.
Yan. Ito, oh. Pero ang pinakamasarap. Lahat masarap. Tapos, bili, mag-order po kayo ng saludsod. Kung gusto nyong uh, mas matagal, uh, Maynila, um, gusto nyo mag-order ng isang kilo, pero isang kilo ho sila, eight hundred pesos, seventy pieces to eighty pieces ho yun. So, uh, magpa-order na po kayo. At yan, ang sarap po talaga. Mm, masarap po. Mm. Ito gawa ng ating mga local farmers, yung uh, na mula po sa Bahi Agricultural and Fisheries Association. Yan, sa pangunguna ng kanilang manager na si Tita. Pwede bang mag-order dyan, padala dito sa Maynila, kabayan? Yes po. Ako na po ang mag matulong sa kanila sa pagbenta. Okay? Ano po ang cellphone number mo? Sige, ano pong cellphone number? Tulungan ko sila na ilagay sa, ano, gawan ko sila ng website, ha? And then, uh, mag-uusap po kita at uh, ako na mag-market nito. Para naman na, uh, para naman na uh, kumita rin ako. <laughs> Napatawa tuloy si si Sir doon. Ano pong cellphone number nyo? O sige, cellphone number mo daw po.
Uh, zero nine five zero, eight four nine, six nine zero nine.
Oh, yeah, kunin niyo po yung number ulit, zero nine.
five zero, eight four nine, six nine zero nine.
Tingin mo din si Aiden, okay na yan?
Ah, ayan, nakuha niyo na po. Tsaka sa saludsod. Naku, madaming ma-order ng saludsod. Ito ang isinaludsod po nila. Ah, ito, ang sarap po ng... Hmm, ang sarap. Kakatapos po ng ano namin, nandito kami sa istasyon ng Marinduque News. Hi, Sir Santi, I miss you, sabi ni Jayran.
So, isa magalaw yung ano, magalaw yung camera. Okay na?
Order tayo nito. Pagdating ni R J, magpa-order kita nito sa kanila ng saludsod para may baunin kita kapag punta sa Baliis.
Bilis. Paadyaw.
Mmm, paadyaw. Mm, sarap.
At sa gasan doon sa may
Mm.
Ito sir, itatry ko siya.
Mm.
Itatry ko siya na ready mix na siya. Pero kasi ang na problema ko yung mura eh.
Ano yun? Ah, yung mura. Kasi madaling masira pag mura.
Kasi ano siya tawag doon, idaan sa dehydrator.
Ah, muna.
Na dapat nakamix na siya. Na pagdating sa Manila, lagyan na lang nila ng sabaw, ng buko.
Mm-mm.
Ano na siya, sa lunsod na. Yan, yan ang, ang, ang sunod ko pang itatarget eh.
Mm, okay. Mm-mm, okay.
Paano?
Mm, pag-uwi ko po, mabili ako niyan.
Fairness, ang sarap.
Mm, hindi po. Abahi po. Mm, marami nang ma-order sa inyo.
Kinuha pa yan.
Wala nang nakabili.
Kinuha pa yan.
Ah, bayaran, Santi.
Yung ikaw pa yan.
Bayaran. Para may pamasahe si tita.
Sige po, magkano po yan, ma'am?
Mm, ayun na pa. Ikaw. Mm.
Sarap ah.
Mm. Yan. Bayaran mo yan.
Ah, R J, ikaw bayad dito ha.
Para, mm, ilan lahat? Tatlo. Mm-mm. Mm. Okay. Bayaran para hindi na niya adalhin yung iba.
Tama.
Mm, ito. Bayaran mo na rin ito. Mm. At ang dami ng pasalubong sa atin sa Ludsod. Oh. Masarap po yan sa Ludsod. Ayoko po sa Padyaw, sir. May sirena po doon sa itim, na itim ang buntot. Oo nga. Gerald Largado. Wow. Anong sarap. Madami na mag-order po sa inyo yan. Mm. Ang saludsod.
Si Go nga eh, pag Holy Week, pag nakita, pag nagaikot, pag nakita, kilala niya kasi yung fold na yan. Ang saludsod kasi niya, makikita niya sa market, naka-fold lang ng dalawa.
Okay. Mm-mm.
Yan, ibang fold. Kasi ultimo sa fold, binago ko siya kasi para ma-identify siya kaagad na pag yung ganyang fold, ay bahi yan.
Correct. Bahi. Okay, that's good. Oh, magkano lahat?
Magkano po nga rin?
eighty-five po.
eighty-five tayo.
eighty-five times ilan?
Oh, one.
Parang dalawa lang po.
Hmm, ba't na?
Tat tatlo iri eh. Oh, may isa pa ako.
Oh. Isa.
Ano po yan ay?
Bigay ata yun ni tita eh.
Bigyan ko yan.
Mm-mm. Pwede bilhin niyo na lahat ito para may pamasahe si tita.
O, sige po, sige po. Ah, dini po. Para makita.
Mm.
One, two, alin pa po?
Mm. Kay Eman.
Ay man, meron ka na? Three.
Sino pa? Tatlo lang ba yun?
Tatlo lang po yan dala ko.
Si Abodi. Meron ba si Abodi?
Parang wala.
Wala pong
Oh, bigyan mo na lang dyan.
Parang tatlo lang po dala ko.
Okay. Sige po, yung number binigay ko na parang ang sarap niyan, sir. Pumunta ka din eh, di mesa.
one hundred po.
Bayaran mo na. Mm-mm. Ayun po, ibigay mo na lang eh. Ha?
Po? Opo, ibigay ko na rin po.
Bigay mo po yun ay? Ah, oh, ito ibigay naman ni tita. Mm. Hmm? Ang dami, oh. Talaga naman. Tas may libre pang saludsod, ha? Pakabait ni tita. Yung number po ninyo, by the way, gatex lang po kayo dahil mahina po ang signal sa lugar nila. Eh, ah, uh, baka hindi po kayo, meron, sa Bahi Agricultural.
Facebook page, mag-message. May, may Facebook page po kayo?
Opo, meron.
Mm-mm. Mm. Ha? Okay, ha?
Magkano lahat, sir? Tama na ito.
Mm. Okay na.
two hundred fifty-five po.
Okay na yan. Okay, okay. Salamat tita ha sa pagpapaunlak ng panayam ha.
Sige po. Salamat din, sir, ha.
Mm-mm.
Salamat din.
Salamat sa pasalubong pati sa amin. Yan ang sarap. Sarap, the best. Proud na proud po ako sa inyo, ha?
Yung aking pinggan pala.
Ay, pinggan pa pala, yung pinggan.
<laughs> Alam mo kasi ako lahat
Mm-mm.
Sa inyo ba kaya? Sa inyo yung bigan?
nag-process niyan.
Ngayon, talaga, ano oras ka gumising?
Kasi sir, hindi. Ang, ang yan kasi, dati na yan. Ang, kami kasi may baker kami.
Ito sa sa abiyang ko muna.
Mm-mm.
Nasa kumain ka muna.
Kaya lang, hindi ako nag, ano, maigi sa baker namin kasi may time na hindi siya kasi nagatrabaho siya.
Mm-mm.
Nag-posting? Wala naman talaga.
So may time na hindi siya naga-process.
Hindi ko magaling sa akin.
Mm-mm.
So, walang mangyayari, anong mangyayari sa akin pag hindi siya nag-process?
Mm-mm.
Kaya lahat ng,
Correct.
Admin to admin dito. Admin ka doon?
lahat ay na, na hands-on ko.
Na-process, pinala mo. Oo,
May laptop ka doon?
Simula sa pag,
para absent man sila,
Hindi ka din mag-computer.
simula sa pagtanim hanggang sa pag-process ng starch hanggang sa cookies na yun.
Oo, di. Kaya, mga mo.
Pag absent man sila, nandun ako.
continuous pa rin yung operation.
Uh, tap, ang ginawa ko na lang, nakuha ako ng tao din na mag-support sa akin, mga
Send the link.
Mm-mm.
on, mga on-call. Kasi hindi sila pwedeng humawa kasi hindi sila
Mm-mm.
Sige,
mga, wala silang ano, wala silang tawag doon, ah, hindi sila pwedeng mag-handle kasi wala silang mga lisensya. Unlike na meron akong lisensya, kaya ako talaga yung dapat na maghawak. Sa mga assist-assist lang sila pwede ng mga
Mm. Okay. Ito yung kanilang grupo po ha. Bahi, tingnan niyo po, Agricultural and Fisheries Association, BAPA. Yan po yung nasa kanilang Facebook. Yan ang kanilang logo. Yan po ay Island of Marinduque, Heart of Marinduque. May nakatanim na arrowroot. Yan. Okay, hanapin niyo po. Bahi Agricultural and Fisheries Association sa Facebook. Mag-order na po kayo doon kung ilang kilo na saludsod at ilang arrowroot ang inyo pong bibilhin. Watching from M B Ruby Princess um, um, uh, Cruz, Panama Canal, sinaludsod pa more.
ito lang ako kasi dyan, oh.
Pag uwi ko, pakyawin ko yan lahat. Sarap po niyan, kabayan, lalo na pag may bingi ng niyog. Okay? Maribeth Montiel, matagal na akong di nakakain ng saludsod. Naku, gustong gusto nang matikman ang sinaludsod. Yan. Ako, maraming salamat po at mauwi na siya. Ako rin po'y mauwi na. Pero bago yan, kumain muna kita ng arrowroot cookies.
Naka-Word.
Pero hindi naman natin kailangan gayahin yung maigi.
Yan, ang sarap. Thank you, tita.
Thank you, thank you.
Oh, kuya, tita.
Pauna ako.
Mm-hmm. Shout out from Ihatub. Tabay, thank you. May dala
Eh, ano mo na lang ako, sir, if ever si dun sa uh, sinasabi mo anak ko, para
mga Facebook. Oo nga.
Pwede pero
ma-schedule ko siya.
Okay.
sa ng isang green.
Thank you, tita, ha. Salamat, ha. Love you po.
Love you po.
Mm-mm, okay. So, kakatapos lang ho natin ng programa sa Kapihan. Nandito kita sa istasyon. Ito ang ating, yan ang istasyon ng Marinduque News at busy busy. Hmm. Ako po'y gapaalam ng mga kababayan. See you uh, next week. Watching from New Zealand, ay kabayang Noel Pena. Watching, hello. Ingat po kayo palagi. Hmm? Um, meron pa akong meeting, kaya ako pa'y mauwi na sa office. Mapunta na ako sa opisina, ha? Bye-bye po sa inyo. Nakita ko pala yung pinsan ko doon. May naasikaso daw sa Provincial uh, Social Welfare and Development. Hindi ko naasikaso. Watching Cyrene Nebreja, watching from Ihatub. Hi sa mga taga-Ihatub. Ang ganda ng cool, ang, ng ilaw po dito, ano. Ang ganda ng ilaw natin dito kasi ganyan po ang istasyon ng Marinduque News. Pakita ko sa inyo. Meron diyan. Ayan, oh. Ay, ano yung napindot ko? May ilaw na malakas po diyan, oh. Pakita ko. Yan, oh, oh. May mga ilaw diyan. May mga ilaw din po dito na nakatutok sa ating area para magandang ating, yan, magandang ating Graduate Lugatok, dumaan ka dito ngayon na para meron ka dito mga pasalubong na oraro. Ang dami binigay ni Tita. Love you, Tita. Karen. Bye-bye. Bye-bye, everyone. Bye-bye, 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 bye-bye. Bye. Late na late ako. Bye-bye. May programa po kasi dito, Talakayang Pangkalikasan, kaya nag-prepare na ako.
Wala pa. Ah, type, type mo dyan, D N R. Para review mo. Yung ginamit din dati tayo dito. Tatry mo, D N R.